Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama Sagiri Channel, a Faith Healer Oza Matajer. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayong gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Tuklasin at alamin na natin yan, guys. So there's something, the Nine of Cups, a wish fulfillment. So may mga bagay na magtutupad sa mga pangarap mo. Ano man yung bagay kahilingan, maaaring magbibigay na nag-uumapaw na kaligayahan. No, maaaring nga nag-uumapaw na saya. No, at ito man yung bagay na hiniling mo ay maaaring maisakatuparan mo na. And because there's something, guys, with the Ace of Cups. There's something a new love coming in. May bagong pag-ibig. May bagong paparating na magpapatibok sa pihikang puso mo. And because there's something, a tower moment for a major changes. Ang bagay na bigla ang magbabago. No? Hindi mo akalain na, no, yung dating sugatan ng puso, ngayon nag-uumapaw ang kaligayahan at saya. No, maaring makakamtan, makikilala mo na ang magpapatibok sa pihikang puso mo. And there's the lovers I told you. Diba? Maaring natagpuan mo na siya, maaring nakakasama mo na siya, or maaring nakilala mo na siya. No, maaring ito na yung hudyat ng pagtatagpo, or maaring makasama mo na siya for long term. Mabubuo na ulit yung nasirang puso mo. And of course, there's a Four of Pentacles for saving money, protection mo at pangalagaan mo. No, yung grounds mo, even your territory. Mas maganda yung private life. No, maging private yung buhay mo pagdating sa relasyon. No, para walang sapaw. No? And there's a Page of Wands by good news. May magandang babalita paparating sa'yo. No, some of you makakatanggap ka ng phone call, messages, an email, And of course, the Nine of Cups represent with the Six of Wands. A victory is yours. So some of you guys, magtatagumpay ka na. Ano man yung bagay kahilingan mo, maaaring maisakatuparan mo na. Maaaring abot kamay mo na. And of course, there's a King of Cups. Yung person mo is very devoted. Wow! Itong tao na to ay maaaring devoted, supportive, or you are also devoted, supportive person. And of course, there's a Chariot. Parating na ang muling pagbabago na magaganap sa buhay at mundo mo. Babaguhin na ito ang ikot ng kapalaran mo at babaguhin nito ang kinabukasan mo. And because there's something, guys, with a Sun card, there's something of your positive outcome. At magliliwanag lahat ng bagay pangyayari sa buhay mo. Na maaaring makikilala mo na yung talagang magpapatibok sa puso mo at makakasama mo, no, ng pangmatagalan. And because there's something the Fool card for leap of faith. So, ibig sabihin dito, nasa tamang progreso ka. There's a new beginning coming in. No, sinubukan ang iyong pananampalataya at tiwala kung paano niyo po proteksyonan at papangalagaan ano man yung bagay na meron ka. Habang hawak-hawak mo, palaguin, palakasin, pagyabungin mo ito. What is the Page of Wands? Represent with the Seven of Sword. Aha, mag-ingat kayo sa mga impormasyon na malalaman mo dahil ito ay maaaring magdala sa iyo ng magandang eksena pero kailangan secret. No? Sikreto. No, wag kang masyadong bulabog. No, wag kang masyadong makwento. No? Or sabihin kahit kanino. So for a meantime, guys, parang itatago mo tong balita na to dahil para hindi maudlot. No? And of course, there is a Eight of Wands, so there's a past communication, past moment. Some of you magkakaroon ng transactions, a phone call, a messages, a lot of email, and there's a travel. No, magkakaroon ng travel dito, guys. And there's a Justice card, hustisya. Kung minsan ka nang sinaktan na bigo, ito na yung muling pagtibok ng muli ng iyong puso. Diba? Kumbaga magiging masaya at magiging maligaya ka na ulit sa piling ng iba. Charis! So let's see. And because there's something, guys, with the Knight of Wands for slow and steady. Matuto tayo maging mahinahon. Na maraming parating na pagbabago sa buhay mo at maaaring magulantang ka sa bulabog na magaganap dito. And because there's something that Three of Wands, so waiting for, so waiting for siya. Some of you, kung may hinihintay ka resulta, paper, document, or tao, darating na siya. Magkaaring magkikita na kayo at magtatagpo na muli kayo. And there's a Three of Swords, mag-ingat tayo kayo, di ba? Huwag kayo masyado nagtitiwala with the Fool card. Dahil may mga tao sa paligid mo na aagawin niya ano man yung bagay na meron ka. Or maaaring pipilitin kang saktan. No, at talagang tanggalin na magbibigay kaligayahan sa'yo. Ay, may inggitera dito, guys. No, there's an evil eye.
And there's a Queen of Swords, clear the boundaries. See? Kaya pala meron ditong sikreto na kailangan mo itago. Diba? Kailangan sarilihin mo or either kayo-kayo lang muna, ganyan. Huwag kayo nag-share ng information sa ibang tao, lalo-lalo na sa mga kaibigan mong tsosera. No, there's a Queen of Swords to clear the boundaries. No, linisin mo. No, at mag-set ka ng boundaries sa sarili mo, sa buhay mo. And because there is something for the outcome. So there's a Ten of Cups with a happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ka. No, magiging maayos ang kalagayan sitwasyon mo. And there's a Four of Swords. No, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makinig ka sa vibration at nararamdaman mo. No, hindi kayo liligaw nito. Dadalhin ka sa mas makatotohanan, so kailangan mo ng tamang pahinga. Or either some of you, no, nagkakaroon ka ng sleepless nights. Maging aware tayo dito, ha? No, pero wag kang mag-alala, mahuhuli mo to. No, malalaman mo na kagad ang punot dulo nito. No, may gayuma ako na sense, pero matutuldukan mo siya kagad. No, there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term success, and of course, a long-term relationship. And of course, there's a Five of Wands, sabi ko na nga ba, may extra eh. Diba? But there's a Five of Wands represented with a Three of Wands, the Sun card, the Lovers. So, ibig sabihin may kakompetensya, may other women or there's an other man, or may extra talagang pilit na sumasapaw sa relasyon. And because there's a Death card with an ending in the beginning, so ibig sabihin, kailangan ng tapusin ang kahibangan ng mga inggitera. No? Kailangan proteksyonan mo yung sarili mo para hindi ka ma-attract ng mga negativities na dala-dala nila. And of course, there's an Ace of Swords with a breakthrough. Ay, ibig sabihin, malayo pa lang, alam mo na kung sino to. At maaaring matumbok mo kung sino to. At makakapag-set ka ng boundaries dito. No? Ito yung taong laging gusto updated sa buhay mo. Ayan na. Meron tayong clues. Ganon. Gusto laging may alam sa buhay mo. Ganon. So let's see what is additional messages with the finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, so we're back. So nandito tayo about sa finances and career, love life at kalusugan. So let's see. And there's something, the Six of Cups. Oh, about sa finances and career, there's something, a past person, or there's a familiarity, kilala mo, no, nasa paligid mo, kaibigan mo, kamag-anak mo, and of course, there's an environment, kapitbahay mo, ganon. And there's a Five of Cups, something disappointment. Some of you guys, no, maging aware na kayo sa mga pagpapahiram ng pera. No, pagpapautang, maging mautak at maging wise na kayo pagdating sa finances mo. No, there's a Queen of Cups, no, mababa kasi ang loob mo dito, mabilis ka maawa. No, and there is the King of Swords, putulin mo na. No, yung ganong sistema. No, putulin mo na yung ganong pattern. So, kailangan maging mas mautak ka na this time. And there's a Five of Pentacles dahil maraming nasayang na pera. No? Maaaring nakakaranas ka ng financial difficulties ngayon. Or financial crisis.
And there's a Knight of Wands for something perseverance. No, kailangan mo magtiyaga. And the other side, meron ako nasagap dito na there's something a Six of Cups na meron daw kamag-anak or kaibigan dito na gumagawa ng hindi maganda sa'yo para mawala sa'yo lahat, no? At para malito ka pagdating sa emosyon, para mawala ka sa focus, no? Maging wise, maging matalino ka na dito dahil kailangan mo matumbok kung bakit nangyayari sa ito. Some of you na nananakit ang ulo mo, kung ano nararamdaman mo, kaya hindi ka makapag-focus sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Okay, thank you, Angel Spirit. Pagdating sa love life, there's something the Eight of Swords. See? There is a lot of toxic and negativities around you. So, see, yung pinakalason dito ay nasa paligid mo lang. No? Lason sa relasyon. And there's an Eight of Pentacles. Diba? Mag-focus kayo. At pangalagaan nyo ang isa't isa. And there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless. Sabi ko na nga eh. No? Ibig sabihin, sinusubukan kang gayumahin ito. No? Guluhin ang utak mo. And there's a Page of Swords being curiosity. Sabi ko na, no, matanong, mabusisi itong tao na to. No, laging nakamasid. No, laging nakatingin sa'yo, laging nag-i-stalk sa iba social media, ganyan. And there's an Ace of Wands for new ideas. Dito papasok ang mga bagong ideas mo, magkakaroon ka ng bagong plano. And there's a Three of Pentacles, magiging mas maingat ka na ngayon how to communicate, no, and collaborate people around you. No, mas magiging maingat ka na. Sa kalusugan mo, there's a Ten of Wands of something burden. No, may nagbibigay pabigat talaga sa iyong kalusugan. This is a Queen of Wands by confident. Lakas mo loob mo, maging matapang ka. No, and there's a Page of Cups, makinig ka sa intuition mo. May nararamdaman ka kakaiba. No, kailangan mong sundin ang iyong gabay. No, there's a Two of Wands, choices. No, pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Maging aware ka sa mga bagay na nangyayari sa'yo. And because there's a Six of Swords with a transition. Unti-unti ka na rin daw makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. No? And because there's an Emperor, maging mature ka at maging grounded ka pagdating sa kalusugan mo. Kapag alam mong kakaiba yung nararamdaman mo, you need to pay attention. No? Nasa paligid mo ang toxic or negative. So guys, let's see what is additional messages with a magical fire messages, advice, and request sa pick a card yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. The request kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na anong number na pili mo sa magiging sagot sa tanong mo, please comment down below at malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. The request guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms at maraming salamat din po sa mga bagong subscriber and followers natin sa man sulok ng mundo at mga solid subscribers natin and followers natin. Maraming salamat po. So let's see what is additional messages, advices. So let's watch this. Okay guys, we're back. So nandito tayo with the magical fire messages, advices for you.
So let's see. What is the magical for your messages, advices? There's a travel, guys. So some of you magkakaroon ng travel. At maaaring magsasucceed ka na. At there's something upcoming trips. And there's a perfect timing. So this is the moment. No? Ito na yung tamang pagkakataon, panahon, no? Para makaalis ka na sa mundong ginagalawan mo. And there's a new home. Wow! May bagong bahay. There's a travel. So may lipat bahay talaga. No? Ito na yung tamang pagkakataon para makamove on ka na. Makawala at makalaya ka na. For yin and yang oracle card represents with the separation. Some of you nagkaroon ng separation dito. No? And there's a conflict. Sabi ko na nga ba eh, may nagtitrigger dito with a complication. No, maaaring some of you guys na talaga nagtagumpay, no, na naghiwalay kayo. No, talaga napagtagumpayan ng taong gumawa sa inyo na maghiwalay kayo. So, you need to do something para maputol yung ganong scenario or ganong eksena. Dahil kapag magkakaroon ka ng ganong karelasyon ulit, ganun pa rin mangyayari. Kasi merong parang kadena na aring nagkakaadya sa'yo para hatakin ka, no? Para maging ganun ulit yung mangyayari sa in the near future. No? Kaya kailangan maging aware. So, kailangan nyo mag-cleansing, no? Basagin yung ginawang negativity sa'yo, no? Lalo-lalo na sa gayuma. See, I told you, there's a spy looking, watching at you. Marami nakasubaybay at marami nakatingin sa'yo. Diba? May inggitera talaga dito, guys. No, there's a reunion. Some of you, magkakabalikan pa kayo ng person mo, oh. Oh, talaga. No, magkakabalikan pa kayo ng person mo dito, guys. So, let's see what is synchronicities. And there's a bravery. So, kailangan palaban ka. No, kailangan maging palaban ka dito. And there's a speed. Bibilis ang takbo ng situations, no? Lahat ng bagay na akala mo wala na magbabago. So, bibilis siya yung process and progress. And this is something a teacher. So, kailangan mo ng gabay, guidance, no? Maaring kailangan mo ng tutulong sa'yo at magtuturo sa'yo ng tama mong gagawin. What is the romance of your Mystic Love Oracle deck? And there's a not committal with the independent, no? Kumbaga pagdating sa relationship na kailangan matuto tayo magkaroon ng disposition sa buhay, no? And of course, there's a marriage, some of you makakasal kayo, may mga anak kayo, and there's an addiction. Meron talaga addiction dito na maaaring inggitera. No? Kailangan nyo makawala dyan. No? Very toxic tong tao na to. What is Archangel Michael messages? Eternal love, oh my God! There's an everlasting promises. So talaga kayo talaga hanggang dulo. Pinaghiwalay man kayo ng tadhana, pero pagtatagpuin pa rin kayo ng panahon at pagkakataon. At maaaring magsama kayo in the near future. What is the Jesus loving quote says? Come to me, all you that labor and heavy laden, I will give you the rest. So see, lahat ng bagay daw na mabibigat, lahat ng bagay pasakit, pasanin, pakawalan mo at ibibigay sa iyo ang kaluwagan at kagaangan sa buhay mo ng ating Panginoon. What is an angel's number? Represent what?
Angel's number represent 2424, represent with a good times. You are worthy affection, leisure, and pleasure. If you tell your family and friends how you feel, you find the same, you're on the same page and can work together effectively. Many people rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So, kailangan mo pahalagahan at mahalin naman yung bagay na meron sa'yo ngayon. No? Maaaring, kumbaga, may mga signs na same kayo na naranasan, no, ng iyong magulang, na iyong kapatid, no? Siguro may kadena na maaaring nagdudugtong sa inyo, guys, na ganun din yung mangyayari sa'yo. No? Baka mga broken family yung nangyayari sa inyo, guys. What is the Money Oracle deck? There's a limitation. Let go of worries. Kailangan mo pakawalan yung nagbibigay lungkot at takot sa'yo. No? Kailangan mo mag-take ng action dito. What is your shadow work represent what? Oh my God, meron na. Okay, there is a jumble thoughts. Confusion, anxiety, skip. So, kailangan mo alisin yung takot at pangamba mo, no? May mga bagay kaguluhan sa isip mo dito na nagbibigay ng talaga anxiety sa'yo. What lies beneath the future? Alam nyo ba, guys, bakit kayo nakakaramdam ng ganyan? Kasi nga gayuma. No? Kasi mayroong bagay talaga na magbibigay takot sa inyo na parang feeling mo na nasa paligid ka ng punong-puno ng negatibo, ganyan. Parang mapanghusga, gano'n, natatakot ka may masabi sa'yo, ganyan. What lies beneath the future? So, ngayon parang nahihirapan ka na magtiwala. There's a cough up na parang nahuli mo na, nalaman mo na, na tong tao na to na may ebidensya ka na may inggit sa'yo. Clarifying for a love situation. There is something, guys, with enlightened truth. No, bibigyan liwanag ng katotohanan dito. Share your insights, spreading awareness with the power of honesty. No, maging totoo at maging tapat ka sa sarili mo. No, may mga bagay pangitain sa'yo na nasa harap mo na yung katotohanan, nagbubulag-bulagan ka lang. What is a clarifying for a life situation? There is a something thrive and believe. So, kailangan mong, kumbaga, sumabay sa agos at sundin at kailangan mo magtiwala at maniwala. Embrace growth and trust in the promise, give an open mind and answer reveal the path to fulfill. Talagang, no, matutupad yung mga bagay na matagal mo nang gustong malaman. No, ito na yung magbibigay kasagutan sa'yo, maniwala ka lang. Na magtiwala ka lang dahil ibibigay sa'yo yung matagal mo nang gustong malaman. No, what is the path of the light? Represent what?
A part of the light. Represent, guys, with the inner voice. So, kailangan mo talaga makinig sa inner voice mo, guys. No? I have confronted my inner fears and discovered the power of my inner voice. Guided by my intuition, I walk confidently on the path of light, trusting that each step brings me closer to the clarity and peace. Now, yun yung magdadala ng kaliwanagan sa iyo at kapayapaan. So, kailangan mo makinig sa iyong mga gabay. No, sa iyong sariling kaisipan. So, guys, let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So, we're back, guys. Nandito na tayo with a pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. So, there's a yes or no. So, let's start tayo with the number 1. Number 1 represent with a yes. Golden opportunities, cloud liftings, clear skies. So, ibig sabihin nito, no, talagang may magandang oportunidad na naghihintay sa'yo at magliliwanag to sa matagal mo nang gustong malaman, no? At magiging maayos ang kalagayan at sitwasyon mo. There's a yes. Number 2, there's a yes again. Valuable experience worth your time, profit. So, see, ibig sabihin nito, sulit, no, ang iyong paghihirap at mga karanasan mo, mga pinagdaanan mo, dahil ito na yung susi at talagang, kumbaga, your hard work is paying off. Talaga ito yung pinaghirapan mo, maaani mo na. Now, number 3, there's a yes and there is a no. Wow, dalawa tong kasagutan na. So, brilliant idea, clear path, bright future ahead. Ibig sabihin ko naman yung nasa isip mo, ano man yung bagay na nararamdaman mo, sundin mo dahil ito yung nakatadhana at nasa kapalaran mo. Number 2, number 3, it's a no. It's the other side with a no. Stuck inside your head, brain freeze, overthink it. No, iwasan mo na, tigilan mo na yung pag-iisip ng kung ano-ano. No, dahil yan yung magdadala sa'yo ng exhausted and paranoid, no? Lalo-lalo na ka nakakatake ng negatibo sa buhay mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasa focus. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.